Susugat kami sa akong bata, guys, na artista.
Lang kwan, kay 100 lang. Tama na lang ko na. Kay
150 imong kwaon. Hello guys, like and subscribe. Pasugat kami guys sa akong bata.
Ito ko si Mike. Mike, you know how to drive?
I can't ride one.
No?
I can't ride a motorcycle.
You can ride?
I don't know how.
Four wheels.
I know.
A car, a car. You need to drive.
Always car, four wheels.
Eh, wala na totoo bayad, Wens, ang pakayo mo sa blood pressure, ha? Mahuya ta to, Wens. Kay gagana na nga daan.
Tama na to sa akong laptop. Ibalik ko naman kay itong laptop siya karon no. Doon talaga ko ibalik kay manyapon ko to. Kay ibalik ko naman to liwat.
Te, hindi na na sa dugay magkayo na wala gahatag.
Hindi sa magkuya ko kay amigoy kami nga duwa ya tayo tanan-tanan nga kuan.
Kay kung nagbakal si Mike sang ano, sang blood pressure, 1,000 na mo, te. Wala gid ka nagbaton bisan
Ano ina ang made na ani ang ano na made ang inyo nga kuan? Ano na sa made? Made in USA, made pa si China na.
China na, kay Shopee na, hindi na USA.
Hindi ka ginagay magpadugay nga sila nga masalig ka nga nami na sa maguba na sa liwat.
Oh, maguba lang na, oh, maguba lang na liwat, Wens.
China na mo. Sabi mo abi kung iba niya orig niya na.
Kay namangkot kami sa Mercury, 6,000. Oh, namangkot kami to sa Mercury blood pressure, 6,000.
Basi ko na branding na original na.
Oh, original na guro ang sa Mercury. Kadugay sa akon bata, guys. Wala pa siya gyapon, guys. Oh. Hi guys, ari kami sa school, sa KC. Kadugay mag-abot ang akon nga bata, 7:05 na, guys. Wala pa siya gyapon, mga guys. Sugat kami sa bata ko nga dalagingging.
Kadugay-kadugay sang akon bata. Ari kami di subong sa KCC, guys. Masugat sa iya. Sa school sang akon nga bata. Si Mike, guys, oh. Talikod-talikod lang siya, guys.
Ay, puli na to! Ay, sa suway ka sa, katuan mo sa may pares ka sa. Sandali, ikaw, susuwan mo, lakay mo pa rin. <laughs>